Umaga po sa ating lahat, sa mga reflexologist natin dyan. Umaga ng Biyernes, tayo po muna magbigay at nag-alay ng panalangin sa Panginoon. Pasasalamat. Hallelujah, praise God. Lord, maraming salamat po sa umagang ito ng Biyernes. Kami po'y muling lumalapit sa iyo at humihingi ng iyong habag at nagpapasalamat sa lahat ng biyayang aming natanggap sa magdamag, sa aming pong panibagong buhay at kalakasan. Pinupuri at pinasasalamatan ka po namin, Panginoon. Lord, sa umaga pong ito, muli ko pong dinadalangin at tinataas sa iyo lahat ng mga mahal ko sa buhay, lahat ng aking mga kapatid, lahat ng aking mga sambahayan, sambahayan ni Nene, sambahayan ni Bebon, at lahat ng mga tao nakakapanood nito. Ganon din po mga followers ko, sampu ng kanilang mga mahal sa buhay. Ingatan po kami lahat at ilayo sa anumang uri ng karamdaman at kapahamakan. Iniklaim ko po ito sa pangalan ni Jesus. Lord, dinadalangin ko rin po sa lahat ng aming mga pangangailangan na ikaw na po ang bahala mag-provide dito sa amin. Patawarin niyo po kami sa lahat ng aming mga nagagawang mga pagkukulang at pagkakamali. Lagi po namin, Panginoon, itinataas ito sa iyo. Kayo po ang gumabay sa amin, Panginoon, upang sa ganun, sa lahat po ng aming gagawin ay makasum- makagawa kami ng mga bagay na naaayon sa iyong kalooban. Maraming maraming salamat po, Panginoon ko. Maraming maraming salamat po. Kayo na pong bahala sa amin lahat. Ingatan mo po kami. Huwag pababayaan. Maraming salamat po, Panginoon. Maraming maraming salamat po sa lahat-lahat. At tinataas ko rin po sa iyo lahat ng aking mga tinatherapy, sila po makasumpo ng kagalingan nagmumula sa iyo. Maraming salamat po, Panginoon. Kaya lahat ng papurit pasalamat, binabalik ko po sa iyo sa matamis sa pangalan ni Jesus. Amen. Hallelujah, praise God. Maraming salamat po, Lord. Maraming salamat po. Yeah. Tayo, <clears throat> tayo po ay mag-walking-walking muna. Uh, upang sa ganun eh, uh, sagap ng mga positive energy, kalakasan. Uh, ikot muna tayo. Everything will work. Everything will everything will find. Everything you find. Da, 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 da.
Tingnan po natin ang ating dito. Ayan po. Yan na po. Yan, oh, um, pa rin siya nahihinog. Baka ayaw niya mahinog, baka <laughs> pag siya niya, pag nahinog ako, paslata ko rito. Ayan po, oh. Ganda po niya. No? <laughs> Bunga. Okay, magandang umaga. God bless.